Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Mabilis na binaha ang ilang bahagi ng Metro Manila dahil sa naranasang malakas na buhos ng ulan mula kagabi.
Ang ilang motorista naperwisyo sa daan sa Manila at Makati City.
May ilang pasahero namang nahirapang umuwi dahil sa baha sa Mandaluyong. Yan ang unang balita live ni Bam Alegre. Bam!
Igan, Susan, Ivan, dahil sa maulang panahon sa magdamag, ganito ang sitwasyon ng baha dito sa Maysilo Circle sa Mandaluyong ngayong umaga. Mabilis na naipon ang baha sa Maysilo Circle sa Mandaluyong dahil sa malakas na ulan mula kagabi. May ilang mga pasahero ang stranded, kaya tinulungan ng rescue volunteer na makatawid gamit ang rescue boat na ito. May ilan namang tao at maging mga sasakyan ang lumusong na lang sa baha. Ilan din ang sinubukang pahupain muna ang baha at hindi na nagbakasakali.
Baha eh, hindi kami makatawid. Usually, mabilis lang eh. Pero ngayon, nabutan na kami nung buhos, dalawang beses na. Kaya wala, tambay muna kami.
Galing po kami ng simbahan, katapos lang po namin magsimba. Paglabas po namin, lakas na ng ulan. Hanggang umabot na po yung baha hanggang bewang.
Hanggang madaling araw, ganito ang sitwasyon ng baha sa kalapit na San Francisco Road dito sa Mandaluyong. May mga basurang nagpalutang-lutang. Sa Makati City naman, gutter level na baha ang namerwisyo sa mga motorista sa panulukan ng Chino Roces Avenue at Pio Campo. Sa Maynila naman, mabilis ding binaha ang flood-prone area sa intersection ng Taft Avenue at U.N Avenue. Ian, Susan, Ivan, itong baha sa ating likuran ay gutter level na lamang. Ito ay bahagya ng humupa mula kanina. Ito ang unang balita mula rito sa Mandaluyong, Bam Alegre, para sa GMA Integrated News.
Tinamaan ng kidlat ang Catenary wire ng LRT-2 sa Gilmore Station kagabi. Silipin natin kung apektado ba ang operasyon ng LRT-2 sa unang balita live ni James Agustin. James?
Susan, good morning. Magdamagan yung sinagawang pagsasayos ng pamunuan ng LRT-2 doon sa kable na tinamaan ng kidlat sa Gilmore Station. Ngayong umaga naman po ay bahagyang naantala ng ilang minuto yung pagpapapasok ng mga pasahero sa mga estasyon nitong LRT-2, pero normal naman yung operasyon sa buong linya. Mag-alas 5 ng umaga ay may pila na ng mga pasahero sa labas ng LRT-2 Recto Station. Karaniwan ay 10 minuto bago ang pagsisimula ng 5 a.m. operation ng LRT-2 ay pinapapasok na ang mga pasahero. Pero bahagyang naantala yan ngayong umaga. 4:56 a.m. na na nagpapasok ng mga pasahero sa estasyon. On time naman nakabiyahe ang mga tren at normal ang operasyon sa buong linya. Sa kabila yan ng magdamagang pagsasaayos na sinagawa ng Light Rail Transit Authority o LRTA sa Catenary wire na tinamaan ng kidlat sa Gilmore Station kagabi.
Nakuha na pa sa CCTV camera ng LRTA ang mismong pagtama ng kidlat. Ang naturang kable pa man din ang nagbibigay ng kuryente sa tren. Hindi raw agad nasimula na pagsasaayos ng maintenance team dahil sa magkakasunod na kidlat. Paliwanag ni LRTA Administrator Atty. Hernando Cabrera, natapos ng mas maaga ang pagsasaayos sa kable at naihabol ito sa pagsisimula ng pagbiyahe ng mga tren. Kinailangan daw muna kasi madaanan ng tatlong tren yung area para masiguro na ligtas na ito. Kinatuwa naman ng mga pasahero na hindi naantala ang operasyon ng LRT-2.
At least mabilis na tapos, lalo Monday kasi ngayon. Maraming maapektuhan kung di matatapos agad yung naging sira.
Mahirap kasi kung mag-jeep. Super tagal. Kaya malaking tulong yung LRT sa amin. Sana lagi sila nag-update ng on time. Kasi nung nakaraan, nag-update sila, late na, nakababa na lahat ng tao dito bago sila nag-update.
Samantala, Susan, tuloy-tuloy lang yung dating ng mga pasahero dito sa LRT-2 Recto Station at wala na tayong problema na nakikita. Buti na lamang ay naihabol ng pamunuan ng LRT-2 yung pagbubukas mismo dun sa pagsasaayos nung kable na tinamaan ng kidlat. At ngayong umaga po, sa impormasyon na nakuha natin mula sa LRTA ay nasa 8 tren yung umaandar sa buong linya, 10 minuto naman yung headway o yung pagitan ng pagdating ng tren sa bawat estasyon. Yan muna ang unang balita mula rito sa Maynila. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Inaasahang haharap muli bukas si dismissed Mayor Alice Guo sa pagdinig ng Senado kaugnay sa mga ilegal na pogo sa Pilipinas. Sakaling humingi ng executive session si Guo, papabor na raw si Senate Deputy Majority Leader JV Ejercito. Tingin daw kasi niya, isang pawn lang si Guo ng malaking sindikato. Gusto rin daw malaman ni Ejercito kung sinong tumulong kay Guo na makapasok sa politika.
Kung sakaling executive session daw, siguro bigay natin para malaman natin, para maituro kung sino talaga yung mga big bosses sa likuran nitong illegal na POGO.
Samantala, pumayag na ang Korte Suprema na ilipat sa Pasig City Regional Trial Court ang kasong qualified human trafficking ni Guo at iba pa mula sa Capas Tarlac. Sabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa kanyang liham kay Chief Justice Alexander Gesmundo, dapat tiyaking patas ang sistema ng hustisya lalo't nakaapekto ito sa seguridad ng bansa. Nailipat na rin sa Valenzuela RTC ang kasong graft ni Guo dahil ayon sa presiding judge ng Capas Tarlac, hindi dapat litisin ng isang government official sa rehiyon kung saan siya namamahala.
Mga kapuso, narito pa rin po tayo ngayon sa Parañaque Toll Plaza. Isa po sa mga toll plazas na Manila Cavite Toll Expressway o yung Cavitex. Noon nga pong Sabado, September 14, ay sinimulan na ang unang araw ng dry run kung saan 100% na po cashless ang transactions sa iba't ibang mga toll plazas nito. Ibig sabihin po niyan, walang cash lanes para sa toll payment. Kaya ang mga motorista pong daraan sa Parañaque at Kawit, Cavite Toll Plaza ay kinakailangang may RFID na naka-install sa kanilang mga sasakyan. So supposedly walang cash lane sa panahon ng dry run, kaya mga motoristang daraan nga rito ay dapat meron ng mga RFID. Pero sa nakikita po natin, ito pong first lane, nagkakaroon po ng build-up yan. Ang sinasabi po sa atin ng mga authorities dito ay dahil pinapayagan naman din silang magbayad ng cash habang nagda-dry run. So, yung iba pa nga sa kanila, walang exact change. Kaya ang nangyayari, natatagalan kasi kinakailangan pang suklian, hindi eksakto yung mga binibigay po nila. At ngayon nga pong Lunes, nakikita natin, medyo may build-up dito lamang sa first lane na ito. All the rest of the 8 lanes, dire-diretso, tuloy-tuloy pa po ang daloy ng mga sasakyan kasi maluwag pa po yung kalsada. Paalala po sa mga motorista, pagkatapos po ng dry run, ang mga mahuhuling mga motorista na walang RFID o kaya tampered o peking RFID ang ginagamit ay papatawan na po ng multa na 1,000 pesos para sa first offense, 2,000 pesos para sa second offense at 5,000 pesos naman para sa mga susunod pang mga offenses. Kapag kinulang naman ang balance o laman ng RFID, maaaring pagmultahin ang motorista ng 500 pesos sa unang paglabag, 1,000 pesos sa ikalawang paglabag at 2,500 pesos para sa mga susunod pang paglabag. At para po sa mga iba pang detalye, makakapanayam po natin si Attorney Ariel Inton, ang spokesperson po at Special Assistant to the President ng PEA Tollway Corporation. Magandang umaga po sa inyo, Attorney Ariel. Si Maris po ito, live po tayo sa Unang Balita.
Magandang umaga, Maris. Magandang umaga sa ating mga taga-subaybay. Hello?
Una po sa lahat, kumusta po yung pinatutupad nating dry run? Sir, naririnig niyo po ako? Meron lang tayong konting delay, ah.
Opo. Opo, opo.
Kumusta po yung ipinatutupad nating dry run ngayon pong araw na ito?
Yung dry run po ay ipinatutupad po ng PATC alinsunod sa direktiba ng TRB na before the supposed implementation sa October 1 ay mag-dry run. At dito sa dry run, ang ginagawa po ng ating pong mga kawani, yun nga, nagtatanong at tinitingnan po namin kung ano po yung mga damdamin po ng ating mga motorista dyan. So, okay naman po sa ngayon, pero dun sa aming mga panayam sa mga motorista, lumalabas po yung mga problema na gusto po namin sabihin din sa TRB bago po mag-full implementation to. Ha? Halimbawa na lang po ang yung pong
Ano po yung mga problemang yon?
Opo, mga problema pong yan ay mga katulad ng mabagal yung pag-angat ng barrier, yung mga nawawalang load nila na kaloload lang nila, hindi pa nagre-credit. No? So yung mga ganyan.
Okay.
Ngayon, itinanong din po namin doon sa mga nagka-cash lane, bakit ka nasa cash lane?
Okay.
Eh kasi po, minsan lang po, ngayon lang po ako dumaan dito. No? Hindi naman po ako araw-araw dumadaan dito. Meron din po kami dyan na dito sa sa MCTEP na kung manggagaling po kayo sa Parañaque, no, parang may shortcut dyan, lalabas kayo na papunta pong Maynila, eh maliit na toll entrance. Eh 8 pesos lang po binabayad doon, no? Eh
Attorney?
bakit ba mag-RFID ka sa 8 pesos? Yan po yung mga sinasabi ng ating mga motorista.
Alright, so yung sa sinabi niyo pong problema, attorney, gaya nga halimbawa, yung maliit lang yung ilo-load nila o di kaya ay hindi naman madalas dumaan ng toll plaza, paano po yun?
So,
Paano po i-address? Tsaka yung binanggit niyo na rin po na isa pa na nababawasan yung load nila or hindi kagad naglo-load kahit na nakapag-load na sila. Paano po i-address ito at posible ba na maging consideration ito para ituloy na lang yung hindi na, or I mean, hindi na ituloy yung cashless toll plaza?
okay, alam mo Maris, itong una kailangan maging malinaw sa ating mga motorista na yung katulad po namin ang MCTEP na pag-aari po ng gobyerno 100% ng PRA, no? Ayan po sa Philippine Reclamation Authority, at ang nag-implement dyan ay gobyerno rin, PATC, no? Wala po yung po mga kawani natin kasi po siyempre kapag dumaan ka dyan, yung mga toll tellers na nakakausap, eh wala po silang control sa RFID. They do not have anything to do with RFID. Kaya po kapag ka nagreklamo po kayo sa toll teller, eh hindi po kasi sila yung makakasagot niyan because Easy Trip is another company. No, hindi po yan, kumbaga yan eh provider po namin.
Okay.
Ngayon, bakit po natin sinasabi yan? Tama po yung sinabi niyo na this problem should be addressed to Easy Trip. Sa dami po ng problema, dito lang po, I'm speaking only dito sa Cavitex. Eh, para po sa akin, no, ire-recommend ako po sa PRA at sa aming OIC na sabihin po sa TRB na baka naman pwedeng i-extend pa natin itong sinasabi nilang full implementation dahil isang lane lang po sa amin ang cashless.
Mhm.
And that lane is for those na sinasabi nga na minsan lang dumadaan dyan.
Mhm.
Imagine, papa RFID mo, papalagyan mo, hindi naman gagamitin.
Mhm.
Makaka-load ba siya ng 10 piso, 20 pesos?
Opo.
Eh, hindi nga niya kabisado yun ano eh, kung magkano babayaran sa toll. Kaya, ngayon, yung pong sinasabi na, ano, na, yun yung sa penalty.
Mhm.
Sa penalty po, again, no, I will also recommend to the board na tingnan mabuti ba, why do we have to <laughs> penalize them ng ganon? Katulad nun, pumasok ka tapos insufficient yung load mo palabas.
Oo.
Eh sino? Ilan ba? Ilan ba ang makakabisado na kung magkano babayaran niya palabas? Eh pagkapasok mo, sasabihin mo, eto po, nag-load po ako. Tapos hindi po aangat yun. So marami pong hitches that even not being a spokesman or a special assistant to PATC President, nakikita ko po personal na marami pa pong dapat tingnan dito. Ang sabi nga po ng ibang motorista, eh bakit po kami ang inyo pong ipe-penalize?
Mhm.
Eh di dapat pine-penalize din natin yung mga provider kapag may pumapalpak na dyan po sa RFID.
Oo.
Di ba? So, I hope at this is,
At sa binanggit po natin kanina, masyado pong malaki rin yung mga yung penalty for the offenses.
opo, eh, biruin nyo, mag-o-offend, kunyari, pe-penalize mo yan. Kailan siya dapat magbayad ng penalty? Dun sa point na yon? Eh, paano kung walang pera yan?
Okay, alright.
Di ba? Or, yan ba ay iaano nila yung sasakyan?
Baka nga kaya hindi nag-RFID dahil walang ipang-load eh. <laughs>
Opo, so marami pong problema and I hope na makita po ito ng ano ng TRB, ng LTO, ng DOTR because there are other causes of traffic, no, na mas nakaka-traffic kaysa dito sa sinasabi nilang traffic.
Mhm. Alright.
Yung mga traffic sa cash lane, yung pumapasok sa cash lane, but kapag nakapasok na po yan sa toll, abay okay na po yung ano, yung kanilang biyahe. Of course, I'm speaking dito sa amin, no, dito sa NCTEP.
Tuloy-tuloy na. Alright. Alright.
Hello?
Sige po sir, aabangan na lang po natin ang magiging hearing na isasagawa niyo po, yung mga rekomendasyon na ibibigay niyo sa TRB para malaman natin kung itutuloy ba itong talagang cashless toll plaza na ito o hindi, dahil nga po sa mga maraming binanggit niyo pang mga problema na kailangang ayusin. Marami pong salamat sa inyo, Attorney Ariel Inton, ang spokesperson po and the Special Assistant to the President ng PATC.
Maraming salamat po.
Sa inyo pong panahon at sa impormasyon binigay niyo po sa amin. Ingat po.
Salamat po.
Kapapasok lang na balita, may sunog po ngayon sa Philippine General Hospital, PGH sa Maynila ayon sa Bureau of Fire Protection. Ang mga detalye niya ang tutukan po rito sa Unang Balita.
Mga kapuso, nagbabala po ang Department of Health laban sa mga imported na Mpox vaccines na umano'y ibinebenta raw sa ating bansa. Ayon sa DOH, hindi yan dumaan sa kanila at sa Food and Drug Administration, kaya hindi sigurado ang kalidad. Ang mga bakuna kailangan daw ng tamang storage at kung hindi yan nagagawa, hindi mapapanatili ang pagiging epektibo nito. Payo ng DOH, hintayin ang legally distributed Mpox vaccines para tiyak na ligtas gamitin. Sa ngayon, 15 ang aktibong kaso ng Mpox sa ating bansa.
Magsisimula na ngayong araw ang plenary debates ng Kamara para sa panukalang 6.352 trillion pesos na national budget sa 2025. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, 8 araw ang inilaan ng Kamara sa plenary debate sa budget ng bawat ahensya at kagawaran. Inaasahang maipapasa ng Kamara ang proposed budget sa ikatlo at huling pagbasa sa September 25. Bago ba isapinal ang budget, kailangan din itong aprubahan ng Senado at ng Bicameral Conference Committee at mapirmahan ng Pangulo.
Inulan at binaha ang ilang lugar sa Visayas dahil sa bagyong Ferdie at Habagat. Sa Negros Occidental, mahigit 6,000 residente ang inilikas. 5 pasahero ng isang tumaob na bangka naman ang nasagip sa Busuanga, Palawan. Narito ang unang balita.
Dahil sa malakas na hangin at pag-ulan na dulot ng bagyong Ferdie at habagat nitong weekend, tumaob ang bangkang yan sakay ang 5 tao sa dagat na sakop ng Busuanga sa Palawan. Ayon sa mga otoridad, nasagip ang mga pasahero at nasa ligtas ng kalagayan matapos rumesponde ang ilang volunteer. Galing daw sila sa bayan ng Culion at pauwi na nang mangyari ang insidente. Hindi na madaanan ng tulay na yan sa Barangay Concepcion sa Puerto Princesa matapos umapaw ang tubig dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan. Nagdulot yan ng pagbigat ng daloy ng trapiko. Dumulas naman ng isang aircraft sa Pamalican Airport dahil sa pag-ulan. Nasa maayos na kondisyon na ang 14 na pasahero nito. Nalubog din sa baha ang ilang lugar sa Barangay Sandoval sa bayan ng Bataraza. Sa Negros Occidental, mahigit 6,000 tao na ang inilikas at nasa evacuation center dahil sa matinding pag-ulan at baha roon. Nailigtas naman ng ilang residenteng natrap sa kanilang mga bahay sa Bacolod kasunod ng pagtaas ng baha. Inabisuhan ng mga nakatira sa mga barangay na madalas binabaha na agad lumikas at huwag nang hintayin tumaas ang tubig.
Sa Boracay naman, pansamantalang sinuspinde ng Malay LGU ang ilang water sports activities dahil sa masamang panahon. Pwede pa rin maligo pero sa mababang bahagi lang habang nakabantay ang mga otoridad. May mga namataan ding basura at mga sanga ng kahoy sa dalampasigan na agad nilinis. Binaha naman ng ilang bahagi ng Barangay Balabag, pati na ang public market sa Barangay Caticlan. Ito ang unang balita, Bam Alegre, para sa GMA Integrated News.
Nakaranas din ng masamang panahon ang ilang lugar sa Europa gaya sa Romania, Poland at Czech Republic. Papasada ng UB Express Overseas.
Nirescue ang ilang residenteng natrap sa baha sa Jeseník, Czech Republic. Umapaw ang ilang ilog doon dahil sa pag-ulan na nagdulot ng malawakang pagbaha. Nang bahagyang humupa ang baha sa ilang lugar, tumambad ang mga nasirang bahay. Sa ibang bayan sa Czech Republic, kinailangan putulin ang supply ng kuryente roon dahil sa baha. Perwisyo rin ang ilang kalsada na hindi madaanan. Ito na raw ang itinuturing na worst flooding sa loob ng halos 3 dekada ayon sa mga otoridad doon. Ang masamang panahon dulot ng low pressure area Boris na nakaapekto sa Central Europe. Sa Poland, naging pahirapan ang pag-rescue sa isang pamilyang natrap sa loob ng kanilang sasakyan sa gitna ng baha. Gumamit ng jet ski ang mga rescuer. Tagumpay na nailigtas ang magkakaanak kabilang ang dalawang alagang aso. Sa Kłodzko naman, inabot ng rumaragas ang baha ang Iron Bridge roon. Isa na ito lang nalunod habang mahigit 1,000 ang inilikas. Nagpatawag ng crisis meeting ang Prime Minister ng Poland kaugnay ng kalamidad. Sa Galati County, Romania, nalubog din sa baha ang maraming bahay at sasakyan doon matapos umapaw ang tubig sa ilog. Sa ibang lugar, may kasamang putik ang namerwisyo rito sa mga residente. 4 ang nasawi dahil sa pagbaha sa Eastern Romania. Sa ngayon, nakakaranas pa rin ng masamang panahon ng ilang lugar sa Central at Eastern Europe. Ito ang unang balita, Bam Alegre, para sa GMA Integrated News.
Mapapawaw ka sa hebigat na kalabasa sa Moscow sa Russia. 817 kilos ang bigat niyan at nakabreak sa dating national record doon na 771 kilos. Ang kalabasa ay kalahok sa isang kompetisyon na bahagi ng annual Autumn Festival. Ayon sa organizers ng kompetisyon, ang kalabasa na yan na simbigat ng karaniwang toro ang pinakamabigat na kalabasa na na-harvest sa Russia.
Showbiz Chika, patuloy ang paghahanda ng cast ng upcoming GMA Prime series na Mga Batang Riles. Si Miguel Tanfelix nag-share ng ilang clips mula sa kanyang training sa pagpaparkour. Getting ready na si Miguel sa paglagpas sa ilang obstacles sa pamamagitan ng pagtalon, pagtakbo, pag-akyat at iba pa. Gaganap siya bilang si Kidlat na leader ng mga Batang Riles.
Kasama rin sa serye sina Kokoy De Santos, Raheel Bhyria, Bruce Roeland, Antonio Vinzon at Zephanie. Mapapanood yan soon dito sa GMA.
Galing ni Miguel, nakita ko yung ano niya, yung training niya.
Oo.
At hindi rin nagpatalo sa pagiging sporty ang ilang celebrity kids.
Yan ang cute gymnast entry ni Dylan, ang anak ni Jennylyn Mercado at Dennis Trillo. Sa tulong ng kanyang coach, nag-practice mag-flip, balance at tumalon sa isang foam or ilang foam pad si Dylan. Sabi ng ilang netizen, si Dylan na yata ang magiging susunod na gold medalist.
Cute naman niya, inaanak ko na yan.
Babe! Ay, inaanak mo nga pala yan.
Sobrang cute. Samantala ito naman, surfing naman ang kinareer ng anak ni na Andi Eigenmann at Philmar Alipayo na si Lilo. Sumalang siya sa kanyang unang surfing competition sa Siargao.
Wow!
Uy, grabe ah. Super proud parents naman sina Andy at Philmar na full support kay Lilo. Nagsimula raw mag-surfing si Lilo noong siya'y 10 months old pa lang.
<laughs> Galing!
Diyos ko naman. Wow, daig pa tayo.
Oo naman. Doon na siya lumaki.
<laughs> Correct.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.